Hi guys, maayong buntag, magluto mi og adobong baboy. Ang magluluto ay ang aking kapatid. Nandito kasi sila sa bahay. Punta sila ngayon. So, meron akong ulam, guys. So, ayan guys, ang aming pasensyahan nyo na ang aming tadtaran kay luma na talaga yan ang tadtaran namin, guys.
Murag dili Dahil nag-follow ra ko sa iya.
Meron silang dala na Meron silang dala na spaghetti. So galing daw to sa simbahan kay nag ano daw sila, nagbrigada. So ito daw yung merienda nila. Dala nila. Community service daw sa simbahan. So ang amo day kuan day relihiyon kay The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Anong Mormons ba? So na napa ko'y tinapay o gidalhan ko nilag bulad, guys. So nana po ko'y bulad o way sudan. So meron na naman kaming bulad. So nagsaing ako, guys.
Basin pagka kuan. Habol pag inyo.
Katong gamay gad nga kutsilyo kay na maway gamay nga kutsilyo. Diyan nyo na ang aming kuan, guys, ang aming tadtaran kay luma na talaga yan. Noong 2017 pa yan. Kahit anong gawin namin linis din, ganun talaga ang style. Ang importante, merong tadtaran. So, wag na tayo mag-inarte kay di man tayo mayaman. So, ayan ang ano, patatas.
So, na tanggalan mo ng
Kining mangkok nga gamay day kay bigay ini ni kuan day, hinatag ni sa among bisor ba si Ma'am B. Si Ma'am Bulaklak ba. Ang pangalan, ang apelyido niya kay Lim. Kapag-asawa siya ng Lim.
Kala ba ko na ko ay hinay. Pwede ka kabantay na nagbukas may? Kay hinay ni ingon kay say si sayo man na muka. Palit-palit ako po. Support ba yun sila dito? Magising absent to. Asa man siya? Dili day kuan higpit ang inyo di.
Luto na, guys. Adi pa pala luto.
Di pa uy, pabukalan pa ni kaayo day. Agam ko. Sa man ni dong uy, anhit man ni dong uy. Daghan na ko ako pag magkuan kay daghan.
Kailan luto jud mga baayo.
Daghan lasuna. Pampawala kasi ang lasuna day.
Mao gani.
Oo. Kailangan siya.
Kaya da ang nagkuan.